Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Ang araw ay maliwanag, puno ng sinag ng araw na tila sadyang inalay sa kasal ni Isabella. Sa hardin ng isang mamahaling events place sa Tagaytay, pinapalibutan ng puting rosas, ginto't ivory na kortina, at mga sulyap na puno ng tuwa, nakaupo si Clara sa isang mesa malapit sa dulo. Nakaayos siya, suot ang isang eleganteng berdeng bestida na bagay sa kanyang kutis. Ngunit sa kabila ng magarang ayos at pilit na ngiti, dama niyang hindi siya kabilang. Ang araw ay para kay Isabella, ang bunso, ang paborito, ang pinagmamalaking anak. Lahat ng mata ay nakatuon sa kanya habang dahan-dahan siyang lumalakad patungo sa altar. Mula sa mga bulaklak na nakapalibot, hanggang sa mga luhang masaya sa mata ng kanilang mga kamag-anak, tila ba ang mundo ay umikot lamang sa kanyang kapatid. Si Clara? Isang aninong nakatayo sa gilid ng entablado. Pagkatapos ng seremonya, sinundan ito ng masaganang pagtanggap sa bisita. May tugtugan, masasarap na pagkain, at ang walang katapusang congratulations. At napakaganda ni Isabella. Pero kay Clara, bawat papuri sa kapatid ay parang maliit na hiwang idinagdag sa matagal ng sugat. Lumipas ang ilang oras. Nang dumating ang oras ng brindis, tumayo ang ina nila, si Aling Teresa, isang babaeng kilala sa pagiging matapang, matuwid, at may matalas na pananalita. Nakasuot siya ng klasikong barong Tagalog na pangbabae, may perlas sa leeg, at may hawak na kristal na kopang may champagne. Ang mga tao ay unti-unting natahimik. Lahat ay lumingon sa matandang babae, ang ina ng bride. Para sa anak ko, panimula ni Aling Teresa, ang tinig ay buo at may kumpiyansa. Para sa aking munting prinsesa. Isabella, anak, ikaw ang liwanag ng tahanan. Ikaw ang katuparan ng aking mga panalangin. Mula pa pagkabata, alam kong malayo ang mararating mo. At ngayong araw na ito, napatunayan mong tama ako. Tumawa ang mga bisita. Tumango si Isabella na may luha sa mata. Ngunit di pa tapos si Aling Teresa. Pero, dagdag niya, at doon napatigil si Clara sa pagnguya. May isa pa akong gustong ipagdiwang. Para sa isa ko pang anak. Napalingon ang ilang bisita kay Clara, tila naalala lamang nila na may isa pang anak si Aling Teresa. Para sa anak na, na mas tahimik, mas mapagparaya. Hindi kasing kinang pero, naroroon. Sa likod. Palaging naroroon. Naipayo ko si Clara. Ang mga salitang iyon ay tila patalim. Ang hindi kasing kinang ay parang direktang pamukpok sa dibdib niya. At kahit hindi laging naintindihan, siya'y bahagi ng tahanan. Kaya, para sa aking dalawang anak, Isabella at Clara, sa inyong dalawa.
Tumunog ang mga kopang nagtuast. May ilang pumalakpak. Ngunit ang mukha ni Clara ay hindi nagbago. Isang pilit na ngiti, isang matang puno ng lungkot. Naglakad siyang palayo sa mesa, dahan-dahan. Tumungo siya sa isang sulok ng garden, kung saan walang masyadong tao. Ang mga ilaw na nakasabit sa mga punong kahoy ay kumikislap, tila nakikiramay sa kanyang nararamdaman. Umupo siya sa bangko, tinignan ang mga kamay, at saka napabuntong hininga. Hindi kasing kinang, bulong niya sa sarili. Pero naroon. Parang lumulutang ang kanyang damdamin, galit, lungkot, pagkabigo. Hindi na siya bata. Tapos na siya sa panahon ng pagsisiksik sa puso ng ina. Pero bakit ang isang brindis, isang simpleng salita, ay sapat para mapunit muli ang kanyang damdamin? Naalala niya ang mga gabing gising siya habang si Isabella iniyayakap ng kanilang ina. Ang mga medalya na hindi nailagay sa sala. Ang mga lihim na luhang hindi kailanman napansin. Hindi siya nainggit sa kasal. Hindi niya gusto ang spotlight. Pero gusto sana niyang maramdaman, kahit saglit, na pantay ang pagmamahal. Na sapat siya. Na siya rin ay anak, hindi lang sa pangalan, kundi sa puso. Mula sa malayo, naririnig niya ang masayang tawanan, ang musika, ang bagong yugto sa buhay ng kanyang kapatid. Ngunit sa kanya, ang gabing ito ay hindi simula ng kasiyahan. Ito ay isang paalala. Na kahit anong gawin niya, kahit gaano siya kabait, tahimik o matatag, hindi siya kailanman naging liwanag ng tahanan. Nananatiling nakaupo si Clara sa bangkong kahoy, sa ilalim ng mga kumikislap na ilaw sa hardin. Sa kabila ng ginaw ng gabi, tila mas malamig ang katahimikan na bumabalot sa kanya. Naririnig pa rin niya ang tawanan sa loob ng reception hall, masaya, magulo, puno ng buhay. Ngunit para kay Clara, tila napag-iwanan siya ng mundo. Hinayaan niyang dumaloy ang malamig na hangin sa kanyang pisngi habang pinapahid ang mga luhang hindi niya alam na kanina pa pala bumabagsak. Ang isang simpleng brindis, ilang salita lamang mula sa ina, ay sapat upang gisingin ang buong kasaysayan ng kanyang pagkatao. Dahan-dahang pumikit si Clara. At habang ang paligid ay abala sa kasiyahan, ang kanyang alaala ay muling binuksan ang mga pinto ng nakaraan. Bata pa lamang siya, limang taong gulang, nang unang beses niyang napansin ang pagkakaiba. Isang parangal sa paaralan, unang karangalan sa kinder, at buong sigla niyang ibinulong sa nanay niya, "Nanay, tignan mo." Hawak-hawak niya ang medalya, kinikilig pa ang mga daliri sa tuwa. Ngunit si Aling Teresa, abalang-abala sa pag-ayos ng buhok ni Isabella na noon ay tatlong taon pa lamang, ay hindi man lang lumingon. "Mamaya na, Clara. Magulo ang buhok ng kapatid mo." Mula roon, parang itinuro na ng buhay kay Clara na tahimik ang kanyang papel sa pamilya. Lumaki siya na masipag, matalino, masunurin. Ngunit sa bawat tagumpay niya, isang trophy sa science fair, isang tula sa paligsahan, parang hindi sapat.
Samantalang si Isabella, kahit isang simpleng pagguhit sa papel o pag-awit sa harap ng bisita, ay agad pinapalakpakan, kinukunan ng litrato, ipinagmamalaki. Noong high school, tinanggap si Clara sa isang exclusive na summer workshop sa Maynila. Scholarship lahat, sagot ang tirahan, pagkain, pati pamasahe. Tuwang-tuwa siya. Akala niya, sa wakas, may ipagmamalaki rin siya. Ngunit sabi ng nanay niya, "At sino ang mag-alaga kay Isabella habang wala ka? Hindi mo pa nga siya natuturuan sa math. Sa bahay ka na lang. Marami ka pang dapat gawin dito." Ilang araw siyang iyak ng iyak noon. Hindi niya ipinakita kahit kanino. Ginupit niya ang acceptance letter, tiniklop, itinapon sa ilalim ng kama. At sa kauna-unahang pagkakataon, natutunan niyang tumahimik kahit masakit. Ang unang hakbang sa pagiging walang ingay, sa pagiging si Clara. Napadilat siya. Naramdaman niyang may bahagyang bigat sa dibdib, hindi lang dahil sa alaala, kundi sa katotohanang wala siyang kahit isang beses, kahit isang okasyon, na tunay na inuna. Ang kanyang mga pangarap ay palaging tinimbang, at palaging kulang. Hindi siya galit kay Isabella. Mahal niya ang kapatid. Si Isabella ay masayahin, mabait, at minsan ay nahihiya pa kapag pinupuring sobra. Pero hindi maikakaila, si Isabella ang anak na pinili ng ina nilang ipagmalaki. Samantalang siya, siya ang aninong humahawak ng bahay, tahimik, palaging naroon, pero hindi kailanman pinapansin. "Bakit nga ba hindi ako lumaban noon?" Tanong niya sa sarili, habang pinagmamasdan ang mga bituin sa langit. "Bakit palagi akong pumapayag na ilagay sa gilid?" Walang sagot. Baka dahil gusto niyang mahalin. Baka dahil takot siyang layuan. O baka dahil umaasa pa rin siyang may araw na makikita siya, hindi bilang background ng buhay ng iba, kundi bilang siya, si Clara, ang anak, ang babae, ang taong may kwento ring dapat pakinggan. Napansin niyang malamig na ang kanyang mga kamay. Tumayo siya at naglakad muli, hindi pabalik sa reception, kundi sa direksyon ng mga taniman sa dulo ng garden. Tahimik ang paligid, at tanging mga kuliglig lang ang maririnig. Sa kanyang paglalakad, naalala niya ang isang bagay, isang lumang sulat. Isang liham na isinulat niya noon, matapos niyang tanggihan ang alok na scholarship. Hindi niya ito naipakita kaninuman. Inilagay niya ito sa isang kahon, kasama ng iba pang alaala ng mga dapat sana. Bukas, babalik siya sa bahay. Hahanapin niya ang sulat na iyon. Hindi niya alam kung ano ang gagawin dito, kung ibibigay ba niya sa ina o susunugin, o ilalagay na lamang muli sa kahon. Pero alam niyang kailangan niya itong makita. Kailangan niya itong basahin muli, hindi para sa kanyang ina, kundi para sa sarili niya. At sa unang pagkakataon sa gabing iyon, naramdaman ni Clara na huminga siya ng buo. Masakit pa rin.
Mabigat pa rin, pero may liwanag na unti-unting sumisilip sa gitna ng anino ng kanyang alaala. Kinabukasan, maagang nagising si Clara. Wala pa ang ibang bisita sa bahay ng kanilang ina, ngunit siya'y nagmadaling bumalik mula Tagaytay, dala ng isang layuning matagal na niyang iniwasan. Hindi niya alam kung ano ang eksaktong hinahanap niya, kapatawaran, pag-unawa, o muling pagkilala sa sarili. Ngunit alam niyang kailangan niyang hanapin ang lumang sulat. Isa itong piraso ng nakaraan na kailangang pagharapan, hindi itago. Pagkarating niya sa lumang bahay nila sa Marikina, may kakaibang katahimikan. Ang bahay ay tila natutulog, ang mga kurtina ay kalahating bukas, ang hangin ay mabagal na humahaplos sa mga dingding na may alaala. Sa kusina, naroon pa rin ang lumang orasan na matagal nang hindi umaandar. Dumiretso siya sa kanyang lumang kwarto. Matagal na itong ginawang stockroom, may mga kahon ng lumang damit, laruan, at ilang gamit na tila nakalimutang may alaala ring dala. Sa likod ng isang lumang aparador, nakita niya ang maliit na kahong kahoy na may bordang Clara Private. Napangiti siya ng bahagya. Ito ang kahon na minsan niyang tinuring na taga ng mga pangarap at sikreto. Dahan-dahan niya itong binuksan. Amoy alikabok ngunit buo pa rin ang laman, mga lumang polyeto, tiket ng field trip at ang liham. Nakakulubot na ang papel. Gawa sa simpleng bond paper, may ilang mantsa ng luha. Binasa niya ito ng tahimik, hawak-hawak na parang relikya. Mahal kong nanay. Alam kong hindi mo ito mababasa. Pero kailangan ko itong isulat. Gusto ko lang sanang sabihin, nasasaktan ako. Kahit anong gawin ko, parang hindi mo ako nakikita. Hindi ko alam kung mali ako, kung kulang ako, o kung hindi lang talaga ako sapat. Ayokong magselos kay Isabella. Mahal ko siya. Pero sana kahit minsan, pakinggan mo rin ako. Sana makita mo rin na may saysay ang mga ginagawa ko. Sana, mahalin mo rin ako gaya ng pagmamahal mo sa kanya. Clara. Hindi niya namalayang muling tumulo ang kanyang luha habang binabasa ang liham. Pero hindi na ito tulad ng dati, hindi luha ng kahinaan, kundi ng paglaya. Sa wakas, inamin niya sa sarili ang sakit. Hindi niya na ito tinakpan, hindi niya na ito tinago sa ilalim ng ngiti o pananahimik. Nang biglang bumukas ang pinto. Si Aling Teresa. Nakatayo ang matanda sa may pintuan, may dalang tasa ng kape. Nagulat siya nang makita si Clara sa gitna ng alikabok, hawak ang liham. Anong ginagawa mo rito, Clara? Tanong niya, hindi galit, kundi may halong gulat at pag-alala. Tahimik si Clara sa loob ng ilang segundo. Saka siya tumayo, humarap, at sa unang pagkakataon, hindi niya iniwas ang tingin. Inaalala ang mga bagay na matagal ko nang tinanggap, pero hindi pa rin lubusang natanggap. Napakunot ang noo ng ina. Anong ibig mong sabihin? Itinaas ni Clara ang liham. Naisulat ko ito nung high school ako. Akala ko noon, kung hindi ko ito ipapakita sa'yo, mawawala rin ang sakit. Pero hanggang ngayon, nandito pa rin.
Kahit si Aling Teresa ay tila nabigla. Lumapit siya, marahang umupo sa gilid ng kama. Tahimik. Ayaw kong sisihin ka, Nay. Hindi ito para guluhin ka. Pero kailangan kong sabihin. Palagi akong naroon. Palagi akong umiintindi. Pero kahit kailan, hindi mo ako piniling makita. Matagal bago muling nagsalita ang ina. Hindi ko alam na ganyan pala ang nararamdaman mo. Iyon nga po ang masakit, tugon ni Clara. Hindi mo alam. Napayo ko si Aling Teresa. Ilang saglit ng katahimikan ang lumipas, bago niya muling tinigasan ang loob. Clara, alam mo minsan, masyado akong naging abala sa mga inaasahan ng ibang tao. Kay Isabela, sa pagpapalaki sa inyo, at aminin ko, hindi ako naging patas. Akala ko, dahil tahimik ka, okay ka na. Dahil hindi ka nagreklamo, hindi ka nasasaktan. Mali pala ako. Hindi niya inaasahang maririnig ito. Hindi ito eksaktong kapatawaran. Hindi rin ito lubusang pagtanggap. Pero isa itong simula. Isang bukas na pinto. Lumapit si Clara, umupo sa tabi ng ina. Magkadikit ang kanilang mga balikat, ngunit walang yakap, walang drama. Ngunit sa katahimikan, naroon ang pagtanggap. Isang tahimik na pagharap sa nakaraan. Hindi upang kalimutan ito, kundi upang itama ang direksyon ng hinaharap. Hindi alam ni Clara kung gaano siya katagal na nakaupo sa tabi ng kanyang ina. Wala silang imikan matapos ang pag-amin, at tila sapat na ang presensya nilang dalawa sa silid upang mapuno ang mga puwang ng kahapon. Minsan, ang katahimikan ay hindi na kailangan ng paliwanag, sapat na itong maramdaman. Ngunit kahit pa may kaunting linaw na sa pagitan nila, hindi pa rin maikakaila ni Clara na may lamat pa rin sa kanilang ugnayan. Hindi basta-bastang nawawala ang mga taon ng pagkakalimot, ng pananahimik, ng sakit. Ngunit naroon na siyang gayon, hindi natago sa sulok, hindi na nilalamon ng lungkot. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang siya mismo ang pumili kung saan siya tatayo. Kinabukasan, habang iniinit niya ang kape sa lumang kalan ng kanilang kusina, bumaba si Isabela mula sa hagdan. Mukha pa rin siyang bagong kasal, magaan ang mukha, kumikintab ang mata, at may dalang kakaibang sigla. Pero nginitian niya si Clara na mas malalim ngayon, parang hindi lang dahil magkapatid sila, kundi dahil may alam na siyang hindi niya dati alam. "Clara," sabi ni Isabela habang naupo sa mesa. "Narinig ko kay Mama, tungkol sa liham. At sa lahat ng mga hindi nasabi noon." Napatingin si Clara. Hindi niya inaasahang makakarating iyon kay Isabela, at kahit paano, nakaramdam siya ng kaba. Hindi dahil sa galit, kundi sa pag-alinlangan kung maintindihan ba siya nito. "Sana," patuloy ni Isabela, "nasabi mo rin sa akin noon." Napabuntong hininga si Clara. "Hindi ko alam kung paano. Ikaw ang laging nasa gitna ng lahat, lahat ay umikot sa'yo. Paano ko masasabi na nasasaktan ako, nang hindi mukhang ininggit kita?" Tumango si Isabela. "Alam mo bang minsan, nainggit din ako sa'yo?" Napakunot ang noo ni Clara. "Ako? Bakit?"
Dahil ikaw ang matatag. Kahit hindi ka napapansin, hindi ka humihinto. Ikaw ang palaging nandyan, sa bawat sakuna, sa bawat hirap. Kapag may problema, ikaw ang inuna ni Mama. Hindi ako. Parang, mas kaya mo lahat. Natigilan si Clara. Hindi niya kailanman naisip yon. Nasa mga mata ni Isabela, siya ang malakas. Ang palaging nandyan. Hindi bilang extra, kundi bilang haligi. Baka nga pareho tayong nasaktan, bulong ni Clara. Magkaiba lang ang anyo. Nagkatitigan silang magkapatid, at sa unang beses sa maraming taon, walang inggitan, walang pag-iwas. Tanging dalawang babae lang na parehong nasugatan, parehong umibig sa pagmamahal ng ina, parehong nauhaw sa pagkilala. Ilang araw ang lumipas, at unti-unting bumalik si Clara sa kanyang pang-araw-araw. Ngunit may bago na. Hindi na siya muling bumalik sa anino ng sarili. Sa halip, nagsimula siyang muling buuin ang mga bagay na iniwan ng kabataan. Isang hapon, habang nililinis niya ang lumang drawer sa kwarto, nakita niya ang nakatiklop na printout ng scholarship program na dati niyang tinanggihan. Tumigil siya sa paghakot, kinuha ito, at binasa muli, bawat linya, bawat benepisyo, bawat alaala ng pangarap na halos nalimot. Ngunit sa halip na lungkot, gayon ay inspirasyon na ang kanyang naramdaman. Dahil bagamat hindi na siya makakabalik sa eksaktong pagkakataong iyon, may kapangyarihan pa rin siyang lumikha ng bago. Noong gabi ring iyon, binuksan niya ang kanyang laptop. Gumawa siya ng listahan. Mga nais ko pa ring gawin. Mga pangarap kong muling buhayin. Mga bagay na para sa akin at hindi dahil inaasahan ng iba. Sa dulo ng listahan, isinulat niya. Muling kilalanin ang sarili, hindi bilang kapatid o anak, kundi bilang ako. Si Clara. Sa kasunod na linggo, nag-enroll siya sa isang short course online para sa content writing, isa sa matagal na niyang hilig. Pinangarap niyang magsulat noon ng mga artikulo tungkol sa kababaihan, katahimikan, at mga bagay na hindi madalas na napag-usapan. Ngayon, sa wakas, nagsisimula na siyang magsalita. Habang binabasa niya ang unang module, may mensahe siyang natanggap mula kay Isabela. Eight Clara, ini-email ko sa iyo yung mga pictures natin nung bata pa. Sabi ni Mama, gusto niyang i-frame yung isa sa graduation mo. Sa wakas. Napangiti si Clara. Hindi yon malaking bagay sa ibang tao, isang simpleng larawan lamang. Ngunit sa kanya, iyon ay patunay na unti-unting napupunan ang mga puwang. Unti-unti, ang liwanag ay hindi na lang para sa gilid. Unti-unti, siya na rin ang sentro ng sariling mundo. Dalawang buwan matapos ang kasal ni Isabela, tahimik ang hapon sa bahay ni Clara. Nakaupo siya sa veranda, may hawak na tasa ng tsaa, at nakatingin sa langit na unti-unting kumukupas ang liwanag. Iba na ang anyo niyang gayon, pareho pa rin ang kanyang mata at ngiti, pero may bagong liwanag sa loob, isang kumpiyansang hindi kayang itago ng simpleng pananamit o ayos ng buhok.
Sa mesa niya nakalatag ang ilang papel, drafts ng kanyang bagong blog post. Matagal na niyang pinangarap magsulat, pero laging natatabunan ng tahimik na tungkulin sa pamilya, na hindi pagkilala sa sarili, at ng takot na baka walang gustong makinig. Ngayon, hindi na. Isa na siyang tinig na kayang tumindig, kahit paminsan ay nanginginig. Ang titulo ng kanyang sinusulat, Sa Mga Anak na Tahimik, isang liham ng pagkakakilanlan. Sa unang talata, sinulat niya: "Sa mga tulad kong laging nasa gilid ng litrato, laging pangalawa, laging tahimik, hindi tayo wala. Hindi dahil hindi tayo sumigaw, ay wala tayong tinig. Ang ating katahimikan ay hindi kahinaan, kundi lakas na pinanday ng pagtitiis. At ngayon panahon na upang tayo'y magsalita para sa sarili." Habang sinusulat niya ito, naramdaman niya ang kakaibang kapayapaan. Hindi ito eksaktong kasiyahan, hindi rin tagumpay sa karaniwang kahulugan. Ito ay kapayapaan na galing sa pagkilala, na ang kanyang kwento, gaano man katahimik, ay may saysay. Maya-maya, may kumatok sa pinto. Bumangon siya't binuksan ito, si Aling Teresa, ang kanyang ina, may dalang maliit na kahon. "Para sa'yo," sabi ng ina, sabay abot ng kahon. Nang buksan niya ito, nakita niya ang isang lumang kwaderno, ang kanyang journal noong high school. Gula-gulanit na ito, pero buo pa rin ang mga pahina. At sa ibabaw, may isang bagong sulat, isinulat sa papel na kulay perlas. "Anak, Clara. Matagal akong nagkulang. Hindi ko kayang ibalik ang nakaraan, pero gusto kong simulan ang ngayon. Nais kong matutunan kang pakinggan, gayon na handa na akong umamin at magmahal ng patas. Ikaw ay hindi lamang anak. Ikaw ay ikaw, at ikaw ay mahalaga. Mama." Hindi niya napigilan ang luha. Ngunit gaya ng mga nauna, ito'y hindi na luha ng sakit, kundi ng paghilom. Ng muling pagtanggap, ng pagkakabuo. Minsan, ang paghingi ng tawad ay hindi binibigkas, kundi ipinapakita, sa mga bagong pagsubok na buksan ang damdamin, sa mga simpleng yakap, at sa mga sulat na huli mang dumating, ay tinanggap pa rin ng puso. Sa mga sumunod na linggo, nagsimulang lumago ang kanyang blog. Hindi ito sumikat ng matindi, pero araw-araw may nagkokomento, mga kababaihang tulad niya, mga anak na minsang naging tahimik, mga kapatid na laging ikalawa. Lahat sila, nakahanap ng tinig sa mga salitang isinulat ni Clara. Isang araw, may email siyang natanggap mula sa isang magazine na naglalathala ng mga personal essays. "Miss Clara Salazar. Nabasa po namin ang inyong artikulo na Sa Mga Anak na Tahimik. Napakagandang piraso, may lalim, may puso. Nais po naming ilathala ito sa aming print edition ngayong buwan. Sana ay payagan ninyo."
Napangiti siya, tumingin sa salamin, at sa wakas, nakita niya ang sarili. Hindi bilang anak ni Aling Teresa, hindi bilang kapatid ni Isabela, kundi bilang si Clara Salazar, isang babaeng muling natutong magsalita, magmahal sa sarili, at maniwala na may halaga ang tinig niyang matagal na ring nananahimik. Nang araw ding iyon, naglakad siya papunta sa community center. May kausap siyang koordinator para sa isang writing workshop para sa kabataan. Gusto niyang simulan ang isang programa para sa mga kabataang gaya niya noon, yung tahimik, yung nagdududa, yung hindi sigurado kung may espasyo ba sila sa mundong ito. Habang siya'y naglalakad pauwi, tanaw niya ang langit na unti-unting pinupuno ng kulay kahel at ginto, tila ipinapaalala sa kanya na sa dulo ng bawat dapit-hapon, may pag-asa pa ring sumikat ang araw kinabukasan. At sa puso niya, sa wakas, naroon na ang tinig. Tahimik pa rin, ngunit malinaw. Tahimik, ngunit matatag. Tahimik, ngunit siya na mismo ang boses.